Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, marami po salamat.
Salamat.
Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanya mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat.
At yun mga kababayan, mga kalingap, sa inyo po lahat, sa ating mga minamahal na solid sponsor, solid viewer, solid supporter, sa lahat-lahat po, sa ating mga silent viewer, ito po, no? Ang ganda po ng uh, tanawin dito po sa probinsya po ng uh, Paruyog, Santa Maria, Romblon, mga kababayan. Ito po ay tabing-tabi po ng dagat. Ngayon nga po ay uh, umagang umaga po. Ito po ang tanawin po dito. Grabe, ang ganda po. At ngayon nga po umaga-umaga ito, para tayo po paalis na, no? Paalis na po tayo at tayo po ay may pupuntahan. Mag-i-scout po ang inyong lingkod, no? Yan. Ang ganda po ng uh, kapaligiran dito mga kalingap, mga kababayan. Yan po si Marlo Falcon T V, oh. Uh, may dala-dala pong kaldero at uh, papuputiin po niya kaldero sa dagat siguro. Yan ah. Yan po siya, oh. Ganda po ng ano dito. Sariwang hangin, presko, ah, talaga po ah, nakakaalis stress, ika nga, no? Pero sabi ko nga po sa lahat na hindi po at pinunta po dito ay hindi po para magbakasyon, hindi po para magpasarap buhay. Ang ating po pinunta rito ay uh, para po makapaghatid uh, ng tulong sa ating mga kababayan, no? Ayan, ika nga ay uh, pag-i-scout dito po sa lugar pong ito, mga kalingap, mga kababayan. At siyempre nga may pabahay din tayo dito, no? Sige mga kalingap, update ko pa po kayo. So mga kalingap, sa inyo po lahat, isang mapagpalang umagang umaga po ngayon. Ang oras po ngayon ay uh, alas sais pa lamang po na umaga, rumaratsada na po tayo, no? Ayan, ayun, bago pa lamang po sa akin channel, sa aking YouTube channel, please naman po pakisubscribe, like and share, pakipindot po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video posts, no? At siyempre patuloy-patuloy natin suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab, no po? Sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Mga kalingap, mga kababayan, ngayon nga po ay narito pa rin tayo, siyempre po sa probinsya po ng Santa Maria, Romblon, mga kababayan. Dahil, dahil tayo nga ay may pabahay dito, pero kahit tayo may pabahay, tuloy-tuloy po ang ating pag-i-scout. Mga kababayan, marami na po tayo nahat-, nahat-, nahatiran dito ng tulong nating mga kapwa Pilipino. No po, samahan niyo po kami ngayong umagang-umaga at may pupuntahan po tayo dito Na isa rin daw pong karapat-dapat na tulungan, pabutan ng tulong. Ngayon po ay ating alamin, kausapin kung ano baga ang uh, kwento ng buhay po nitong uh, pamilyang ito mga kababayan, no? Ayan, at tayo po ay naglalakad kasi nga po hindi, hindi makapasok ang sasakyan dito. Salamat po sa inyo lahat, no? At sa shout out po sa inyo lahat, sa ating mga minamahal na sponsor, solid viewer, supporter, sa ating mga silent viewer. Shout out po. At siyempre po sa lugar po ng uh, nasasakupan, nasasakupan po ng uh, Romblon Romblon, Odiongan, Tablas o Santa Maria, San Agustin Romblon. Shout out po sa inyo lahat sa taga rito po sa probinsya pong ito. Ayan mga kalingap, dito tayo sa Sagingan. Yun mga kalingap, at uh, hanggang ngayon naglalakad pa rin po tayo, no? twenty minutes na po tayo naglalakad mga kalingap, mga kababayan. Kita nyo po, medyo madilim-dilim pa, no? Okay mga kalingap, update ko pa po kayo maya-maya. Shout out po sa inyo lahat. So mga kalingap, mga kababayan, no, at uh, ito, nakita ko na po ang sitwasyon ng ating pupuntahan ngayong umagang umaga dito po sa lugar pong ito, no? Uh, tulad nga po na sinabi ko, hindi lang po sa iba't ibang lugar po ang napakarami po talaga ang karapat dapat tulungan, no? Kaya po, ako po ay uh, naririto ngayon upang ihatid, upang maghatid ng mga tulong sa karapat-dapat dito sa lugar po ng Santa Maria Romblon, ano po? Ayan mga kalingap, at tulad nga po na sinabi ko, tayo po ang pag-uwi po natin dito ay uh, hindi po para magbakasyon, hindi para magpasarap buhay. Tuloy-tuloy po ang ating paglingap. Ipinapakilala po natin at ipakikilala natin dito ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab dito po sa bayan po o sa nasasakupan ng Romblon mga kababayan. Nakikita ko na po agad ang sitwasyon mga kalingap, mga kababayan. Magandang umaga po, Nay. Ay, may tao po dito, no? Ayan, kamusta na po kayo, Nay?
Mabuti po.
Pakilagay nga po dito, Nay, sa inyong ano, sa inyong yan. So, ito nga, at uh, so magandang uh, umaga, Nay, umagang umaga.
Magandang magandang umaga din po, sir.
Kamusta na po kayo, Nay?
Okey lang po.
Ayan, mga kalingap, no? At uh, kararating ko lamang po, kapapasok-pasok ko pa lamang dito po at umagang umaga nga ngayon, dito po sa sira-sirang bahay na ito, ako po'y may nakikimi na nararamdaman agad sa isang uh, pamilya po dito, no?
Opo, sir.
Matanong ko po, Nay, ano po inyong tunay na pangalan, Nay?
Opo, sir. Maricel Rolida po, sir.
Maricel O Roleda?
Rolida po. Rolida, opo.
Roleda, ma, Nanay Maricel Roleda.
Rolida po. Opo.
Ayan, uh, Nay, ilang taon na po kayo, Nay?
fifty-four po.
fifty-four si Nanay, mga kababayan.
Opo, sir.
Ilan po inyo naging anak, Nay?
Lima po sila.
Nasaan po sila ngayon, Nay?
Nandun sa Simara yung panganay ko, yung pangalawa ko nandyan lang sa Tuburan, tapos yung pangatlo ko nandoon din nakatira sa, kap- sa kapatid niya. Tapos itong pang-apat ko, babae ko, at saka yung bunso ko po.
Ay, hiwa-hiwalay.
O, wala, Nandito sila lahat, pero may pamilya na kasi yung dalawa ko po, sir.
Ay, ah, may pamilya na.
Opo.
Ah, Nay, matanong ko na, saan po yung asawa?
Byuda na po ako, matagal na po, twenty-two years na po, sir.
Bakit?
Namatay na <laughs> po, po, sir.
Ah, namatay. Ano po nakamatay, Nay?
May sakit sa baga po yun, sir.
Hmm. Ah, paano ngayon yan? Ah, saan kayo nakuha, Nay, ng inyong pang-araw-araw na pangangailangan? Halimbawa, tulad ng kape, asukal, bigas, at ano't ano pa.
Ay, nangungutang lang po, sir. Tapos binibigyan din na kami ng anak ko. Oo, nangungutang po sa tindahan.
Nangungutang kayo. Paano ang pagbayad noon, Nay?
Ay, noon kasi yung babae ko, may trabaho yan doon sa Alcantara. Eh, kasi ngayon, buntis na, hindi na siya kami nakapagtrabaho, sir.
Ah, nag-asawa na.
Eh, opo, eh, nag-ano lang yung diskarte lang lang po kami dito mag-ina.
Mm-mm. Ah, Nay, gaano katotoo na yan nabalitaan ko na minsan-minsan daw kayo ay nag, uh, ano ng walis, nagagawa?
Opo, sir. Ayan po.
Ah, ito, ito yung gina itong ginagawa niyong walis.
Opo, sir. Marami yan. Oo. Opo. Walis tingti po yan, sir.
Ayan, mga kalingap, ito mo yung ginagawa ni nanay na walis, oh.
Opo.
Oh, grabe, no?
Ayan ang trabaho namin dito, sir.
Magkano naman na ang inyong binta sa isang uh, tali na walis?
Ay, yung ganito lang kalaki, sir, eh, seven pesos lang po.
seven pesos lang ang isang tali.
Opo, seven pesos.
Nakakailang kayong tali sa loob mag ng maghapon?
Opo. Mga apat, lima, ganon.
Araw-araw yung ginagawa.
Opo.
Ay, grabe mga kalingap. Paano po yung may napasok pa kayong anak?
Meron po yung bunso ko po. Yung, minsan po hindi nakakapasok, minsan nakakapasok din po.
Paano po siya nakakapasok, Nay? Mm-mm. Ayan po mga kababayan, no, mga kalingap. Ah, di ba kayo nahihirapan, Nay, sa inyong sitwasyon na ito, Nay?
Nahihirapan din, sir. Eh, kasi eh, tiyaga lang po.
Mm-mm. Ah, ibig ko sabihin, ay bakit hindi niyo po maipayos itong bahay niyo na sira-sira at butas-butas?
Eh, wala naman kami si pera, sir, kasi mahirap lang ako. Single parent lang po ako at saka yung anak ko nag-aral pa.
Mm-mm.
Wala akong kakayanan.
Maliban na sa inyong pagkakayos ng walis, paggagawa ng tingting, ano pa po inyong pinagkikitaan?
Minsan po nag-alsada ako ng ukay-ukay.
Nag-aalsada ng ukay-ukay.
Opo, binibenta namin po.
Ba't para po kayong napapaiyak, Nay, napapaluha? Nakikita ko po sa inyong mga mata, Nay.
Hindi ko kasi sukat akalain na pupunta kayo dito, sir, sa amin.
Nirefer po kasi kayo sa akin kahapon. May kausap po ako kahapon na pinuntahan ako doon sa beach. Kaya kung pwede bisitahin ko raw kayo, Nay. Grabe. Ano yan, Nay, ang inyong tinutulo na inyong luha, Nay? Ano ba yan? Kasiyahan o kalungkutan?
Hindi ako makapaniwala, sir, na makapunta kayo dito sa amin.
Kilala niyo ba ako, Nay?
Hindi po.
Ako po ay isa si Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. At siyempre po, kaya ako narito sa inyo, sa inyong lugar, para maghanap ng mga karapat-dapat paabutan ng tulong hanggat aking makakaya. Kasamahan po ako ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingaprab, sa Team Kalingap Nay, na wala nang inisip sina Kuya Val, sina Ate Edna, kundi ang makatulong sa kapwa. Ganon din po ang inyong lingkod si Andy Kayakap Vlogs, no? Ayan.
Salamat po.
May bigas pa kayo dito, Nay.
May pansaing pa kayo.
Wala, sir, wala po.
Nakapag-almusal na ba kayo? Sa bagay, umagang-umaga na.
Opo, nakakape na po kami, sir.
Kape.
Opo.
Saan galing inyong kape?
Diyan o sa, <laughs> sa amin, inutang kahapon ng anak ko doon sa may tindahan po.
May isa ngayon na nakasa may kasama ka ritong anak. Sa ngayon, may, may trabaho ba sila?
Wala sila ng trabaho. Nag-aral kasi, sir, yung bunso ko.
Oo.
Ngayon, eh, wala silang pasok, holiday. Eh, gahilagis lang kami ng kugong para makaipon-ipon naman kami ng walis tingting po, sir.
Mm. Ah, masaya ba kayo, Nay, at nakilala, nakilala niyo si Andy Kayakap Vlogs?
Opo, sir. Masaya, masaya po.
Ay, grabe mga kalingap, no? Iyak na po si ah, nanay, no? Ayan, Nay, anong gusto mo na sa inyong kahirapang ito, sa inyong naranasang kahirapang ito ng inyong, sa inyong mag, uh, mag-iina o magkakasama dito sa bahay? Anong gusto niyo pong ipaabot sa aking mga minamahal na sponsor, solid viewers, mga supporters po? Anong pong gusto masabi sa kanila? Anong gusto pong...
Sana po, matulungan kami, lalo na, lalo na ako na may nag-aaral pa akong anak. Hindi ko kaya silang paaralin, pero tinitiis ko lang para sa makatapos sa pag-aaral. Kahit na ako'y single parent, ginagapang ko yan ang anak ko para sa makatapos at sa ganun ay makatulong din sa pag siya'y nakatapos po.
Ay, grabe mga kalingap, no? Ah, hindi ba kayo naglalabada? Nag, ah, pa-extra...
Naglalabada din, sir, kung may nagpapalaba.
Ah, naglalabada din kayo pag may nagpapalaba.
Opo. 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 Lahat eh.
Ka- magkano na po kayo katagal dito, Nay, na nakatira sa sira-sirang ito?
Ay, matagal na po. Matagal na kami dito. Ano na? Matagal na po.
Ah, inyo ba ito sarili lote?
Opo. Sariling lote namin ito po.
Maigi naman, o sarili lote, no? Ah, mga kalingap, mga kababayan, pakikita ko po sa inyo ang uh, sitwasyon po ng uh, bahay po na itong sitwasyon po ng bahay po ni nanay na ito, mga kalingap. Tingnan niyo po ang kapaligiran ng uh, bahay po nila, butas-butas na po ang uh, bubong, walang dingding, wasak-wasak mga kalingap, mga kababayan. At ito lang, Nay, ang inyong gamit dito, Nay.
Opo, sir.
Saan po, Nay, inyong C R dito, Nay?
Ayun po.
Ay, sako din, oh. Sako din po, mga kababayan. Ayan. Bali, ilan na po, Nay, ang inyong anak na may asawa, Nay?
Dalawa po. Ay, tatlo po.
Dalawa.
Pantatlo yung babae ko.
Ah, tatlo.
Opo, yung dalawa wala pang asawa po, sir.
Wala pang asawa.
Opo.
Nag-aaral yung isa.
Opo, sir, yung bunso ko po.
Ibig sabihin niya siya ngayon, walang nakakatulong sa inyo na anak na nag, uh, nagmay trabaho.
Wala din po.
Mga kalingap, wala pong nakakatulong. Grabe. Saan kayo dito, Nay, nahihiga, Nay?
Doon po, sir.
Ah, grabe. Tapos ito, sino dito, Nay? Oh, grabe. Wasak-wasak na to, ah.
Opo. Yung isa kong anak doon natutulog siya.
Tapos saan kayo natutulog na? Ito yung anak nyo, ito.
Opo, sir.
Ah, ganun, oh.
Bunso ko po.
Oh. Ah, ibig sabihin dito kayo natutulog.
Opo.
Di ba malamig dito, Nay? Kasi mga sako-sako lang ang inyong mga tag- tagpi-tagpi, oh.
Malamig, eh.
Malamig na, tinitiis na lang.
Opo.
No? Tinitiis na lang. Ayan, mga kalingap. Yan, mga kalingap, mga kababayan, no? At, uh, Nay, kaya ako naririto sa inyo, Nay, kasi, uh, siyempre, nai-refer nga kayo sa akin na siguro kakilala ninyo yon.
Opo. Opo.
Ay kaya po ako narito sa ngayon, ay ako po ay uh, may hatid sa inyo na kaunting biyaya, yung abot na aking makakaya, no?
Opo, sir.
Ayan, at uh, yun po mga kababayan, isa po ito sa karapat dapat din pong tulungan nating mga kapwa Pilipino, no? At ito po ang kanilang uh, sitwasyon nga dito. Ayan ang bahay po nila, munting kubo na napakaliit. Nagsisiksikan doon sa isang napakaliit na papag na higaan. Tapos mga kalingap, ito ang kanilang pinaka-C R C R dito. Wala, halos wala na rin mga wasak-wasak na ng bubong. Nagtagpi-tagpi na ng mga kurti-kurtina, no? Ayan. Marami pong salamat sa inyo lahat at siyempre po sa lahat-lahat po. Patuloy-patuloy natin suportahan. Siyempre Kuya ValSantos Matubang, Ate Ednavlogs, Kalingaprab, sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan, no? At dinadala natin ang pangalan ng Team Kalingap dito po sa probinsya ng Romblon, mga kababayan. At siyempre inyong lingkod din, si Andy Kayakap Vlogs. Patuloy niyo po kaming suportahan. Salamat po at salamat din po sa inyong mga pagtitiwala. Nay, di ba dito, sigura, sigurado ako, Nay, na dito sa pag nag-uulanan, basang-basa rin dito, no?
Opo. Opo, sir, basa.
Ha?
Basang-basa po.
Basa talaga pag naulan.
Opo, opo.
Pag naulan lang naman siguro, no?
Opo.
<laughs> Ayan mga kalingap, at uh, pag naulan lang daw. Grabe.
Tas na.
Ang uh, hirap po talaga ng buhay, Nay, no?
Opo, sir.
Ayan. Nung bata-bata pa kayo, Nay, ano naging hanap buhay niyo, naging trabaho?
Nagapangamuhan ako, sir, namasukan ako sa Manila.
Ah, namasukan kayo ng kasambahay.
Oo, namasukan ako.
Ayan, mga kababayan. Sige po, no? At ayan, kinukuha natin yung ating dala sa kani kay nanay, no? Ayan, kasama natin, eh, siyempre dito si Marlo Falcon T V at ang aking anak na si J Mark Vlogs. At siyempre ang ating pong uh, katuwang sa pagmamaniho dahil malayo nga pong biyahe. Kasama rin po natin. At yan, siya nga pong may dala ngayon ng bigas, mga kababayan, no? Nasaan na ba siya? Ayan. Ito. Dito mo ilagay, oh. Yan po mga kalingap, at may kasama tayo. Yan ay.
Salamat.
Po kay Dunay.
Salamat po, sir.
Yan. Yan po mga kalingap, at may dala tayong bigas kay nanay. No po, Nay. May dala akong bigas sa inyo, Nay.
Opo, sir.
Yang aking munting nakayanan, abot na aking kaya sa ngayon, no?
Opo.
At hayaan mo na, pag may nagpaabot ng tulong para sa iyong, uh, sa iyong katayuan ito. Si nanay po, tulad ng sinabi ko, single mom. Wala po halos na wala pong katuwang sa paghahanap buhay. May anak pa po, kaso nag-aaral, maliit pa, no? Ayan, Nay, uh, masaya ka ba, Nay? At ako may dalang uh, bigas sa inyo.
Opo, sir. Masayang-masaya po.
Ano ba yung ulam ngayon?
Opo. Wala po, maghanap na lang kami ng ulam, sir.
Maghahanap ng ulam.
Opo.
Anong ulam ang hahanapin nyo, Nay?
Gulay, yung kapapaya o kaya langka.
Gulay. Gulay, langka.
Opo.
Ayan. Siyempre, Nay, pag may bigas akong dala sa inyo, siyempre, ang katuwang ng bigas, pag isinaing may katuwang yan, pang-ulam, di ba?
Opo, opo.
Bigyan po natin si nanay ng pambili niya ng pang-ulam at panggastos po niya sa pang-araw-araw. No, pambili man lang ika nga ng mga kung anong gusto niya, asukal, kape, no po. Ayan mga kalingap, mga kababayan, bigyan po natin si nanay five hundred, one thousand.
Salamat po, sir. Salamat po, sir. Maraming salamat, sir.
Anong masasabi niya? Ay, grabe si nanay. <laughs> Ay, umiyak na po lalo. <laughs> Umiyak na po si nanay.
Salamat po.
Kaya nakarating kami yung dito sa amin sa Santa Maria po.
Ha? Ay, grabe mga kalingap, no?
Salamat.
Ay, lang, Nay. Ay, ano ba yan? Naiiyak ng uh, kasiyahan?
Opo, sir. Tuwang-tuwa ako sa inyo.
Mm-hmm.
Nakarating kayo dito sa amin.
Ayan, may pabahay po ako dyan. May pinapagawa ako ng bahay dyan, no?
Salamat, sir. Opo, sir.
Ayan, mga kalingap, mga kababae, may gusto pong magpaabot ng tulong dito po kay nanay. Ano tunay niyo ulit pangalan, Nay?
Maricel Rodida po, sir.
Si Maris, si Nanay Maricel, wala po nga nagsusuporta, wala nga may anak nga, kaso nag-aaral nga.
Opo.
Mga kalingap, mga kababayan, sa aking mga minamahal na sponsor, isa po sa karapat dapat natin pabutan ng tulong, si Nanay, P M nyo lamang po ako sa aking uh, F B o Andy Falcon, at dadalhin po agad natin ang inyong paabot na tulong para po kay Nanay. Ngayon po, ang inabot natin ay pauna pa lamang po ito. Hayaan po nito. Hala, hayaan po ninyo, may kasunod po ito. Nay?
Salamat po, sir.
Oh.
Salamat talaga, sir. Blessing kayo sa amin ng Panginoon, sir.
Oko, marami na po ako na inatda ng tulong kahapon, walang tigil, Santa Maria.
Sige po, sir. Salamat.
Oo. Ayan, at uh, nirefer nga kayo sa akin, no?
Salamat. Opo, sir. Salamat.
Anong, uh, anong gusto niyo na ipaabot sa mga tao na handang magpaabot sa inyo ng tulong? Nandiyan sila, nanonood sa inyo, nasa ibang bansa.
Sana po, yung pundo tumutulong sa mga taong mahihirap, ibigyan sila ng katawan na maganda sa pang-araw-araw para makasuporta sila sa mga taong mahihirap. Lalo na sa amin dito, napakahirap po kami, single parents po ako.
Mm-hmm.
Sana po matulungan talaga kami, lalong-lalo na yung anak ko na nag-aaral na hindi ko sa maya, kailangan magpaaral dahil ako po ay nag-iisang magulang lang sa kanya.
Grabe.
Sana po masuportahan niyo po kami. Salamat po sa inyo.
Yan po ang pahayag ni Nanay. Salamat po sa inyo lahat. At salamat din po sa inyong mga patuloy na pagsuporta, pagsubaybay sa isang matyagang vlogger, matyagang scouter, Andy Kayakap Vlogs po. Bye-bye, Nanay!
Salamat po, sir.
Mm, bye-bye na po, no?
Salamat. Sana matulungan kayo.
Ayan, mag may pansaing na kayo, may pambili na kayo ng pangulam, no?
Salamat po. Opo, sir.
At um, hayaan ninyo, oras na may magpaabot ng tulong, dadalhin ko agad sa inyo, Nay, no?
Salamat po. Sige po, salamat, sir.
Ayan, mga kalingap, marami po salamat sa inyo lahat, sa inyong mga patuloy na pagsuporta.
Salamat. Salamat po, sir.
Bye-bye na, Nay, bye-bye na.
Salamat po. Opo, sir. Salamat po.
Bye-bye na, mga kalingap. At, uh, Nay, ang nagpaabot po niyan sa inyo ng uh, biyaya na yan ngayong umagang-umaga ng Sabado.
Po. Opo.
Pasalamatan nyo, Nay, si Ninang F.
Ninang F po.
Oh, pasalamatan mo, nandiyan siya. Mapapanood ko siya, nasa U S A po siya, nasa ibang bansa.
Ma'am, Ninang F, salamat po sa tulong nyo. Nakarating dito yung tulong nyo sa amin na kung saan ay malayo. Pero nakakatulong po kayo sa amin. Salamat po. At may bigas na po kami ngayon.
Yeah.
Maraming salamat po talaga, ma'am.
Salamat po, Ninang F. At may isa na naman po tayo napabutan ng tulong kahit napakalayo po lugar na ito. Tulad nga po sabi ko, ikakalat po natin at pangangalandakan po natin dito. At siyempre po, ang Team Kalingap na po. So mga Kalingap, tulad nga, na, nasaksiyan po ninyo ang isang madamdaming kwento, hinagpis, saya, naghalo ang saya at hinagpis nitong si nanay. Kasi nga, unang-una, single mom, walang nagsusuporta, wala rin nag-aanong mga anak kasi nga may, uh, may asawa na, may hirap din, at may isa pa siyang anak nag-aaral. Maraming maraming po salamat sa inyo. At may gusto nga pong magpaabot ng tulong, P M nyo lamang po ako. Ayan, at siyempre, mega mega love shoutout po. Walang iba kundi kay Ninang Florida Sylvania Fitzgerald. Salamat po Ninang at ingat po kayo lagi. Kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shoutout po. At siyempre kay Ninang Nikki Rojas. Ayan, mapagpalang umaga kay Ninang Nikki Rojas. Salamat po at ingat po kayo lagi. Siyempre po, mega mega love shoutout din po sa kong Ninang, kay Ninang Rothbates Mix Vlog. May channel po yan, pakasubscribe. Mega mega love shoutout din po, wala pong iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Shoutout sa inyo Ninang at ingat kayo lagi, no? At siyempre, mega mega love shoutout din po kay Ninang P. Salazar. Ayan, shoutout po sa inyo Ninang, ingat po kayo lagi. At siyempre, mega mega love shoutout po kay Ninang Margaret Lim Iyo, shoutout po. At siyempre po no, mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Manailis, no? Ayan, shoutout po sa inyo at ingat po kayo lagi. Mapagpalang hapon, umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Mga kalingap, narito po tayo sa sira-sirang bahay ni Nanay. Bago po ako pansamantalang mamamaalam, huwag niyo pong pagsawaang marinig ang katagang salamat at isang katagang utang na loob kasi po napakalaki po ng utang na loob ko po sa inyong lahat-lahat, no? At siyempre patuloy-patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingaprab, sa kabutihan nilang ginagawa sa kanilang sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Siyempre po inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Walang inaatrasan sa hamon ng pagtulong, kabundukan man yan, kapatagan man yan. Narito ngayon tayo sa probinsya po ng Paroyhog, Santa Maria Romblon. Ayan mga kalingap. Bye-bye po and God bless sa inyo lahat-lahat.